Sa number 7, Bacolod City Police Office Director nagpatag na hindi scripted ang pagresponde sa mga pulis sa sulod sa masobra 2 kaminutos. Sang kahapon, gintestinga ni Negros Island Region PNP Director Brigadier General Arnold Thomas Ibay kung ano kadasig magresponde ang mga pulis kasunod sa mandato sa PNP nga dapat sa sulod sa 5 kaminutos makaresponde na ang kapulisan. Gin radyohan ang PNP base kag gin paresponde sa corner sang Circumferential Road kag Alis Borsha Road kag sa sulod sang duha ka minutos kag 21 segundos nakaabot ang patrol car sang PNP. Bagay nga gin kalipay ini ni BCPO Director Police Colonel Jonasty Coronica. Paatag niya may mga naghatag sang komento nga scripted ang natabo pero suno sa iya. Bisan siyang wala makaibalo nga himuon ini sang PNP Regional Director ang lima ka minuto ng responding time ang para masiguro nga yara ang mga polis sa dalan nun na dala nagapatrolya. Gain surprise inspection man iibay ang mga police station sa Bacolod kag wala man ini sa may nakita nga hindi nagakadapat. Para sa BCPO director, mas maayo kung may surprise inspection kay para handa ang mga polis sa tanan nga tion.